Anong oras pa kayo dito, Nay?
Ha?
Anong oras ba kayo?
Ang maubos ko kwan ko, saging ko ay baka maiwanan ako ng jeep.
Naiwanan kayo ng jeep? Bakit may ano, last trip?
Oo, doon sa may ano, yung turong, doon ako sasakay.
Magkano ba masahe nyo sa jeep?
Wala na lang, 20.
20.
Oo.
Tapos hanggang, anong oras kayo nag-start na ano dito magtinda?
Anong oras kanina ako dito? Mga,
Magandang hapon ko pala.
oo, mga tanghalian ako kasi nag-ano pa ako ng pagkain sa ano, anak ko na yung na-stroke. Luto ako ng pagkain niya.
Luto pa kayo.
Oo.
Tapos dito lang talaga agad, may malakas yung araw, mainit.
Mga alas 12 na siguro ako dito.
Paano ito di nyo nabebenta po lahat? Eh, uwi nyo ulit.
Hindi, ano ko, dalhin ko doon sa mga suki ko.
Eh, doon nyo naibibigay.
Oo.
Tapos pautang nyo na lang po.
Hindi, bayad eh.
May bayad din.
Oo, doon sa may Supawan. Yung nagtitinda.
100 na yata eh.
Oo, yung lagyan ng ano, yung lagyan ng gamit sa buko.
130. Ay sila nagsulat. Ito naputol na oh.
Diyan. Oo, sa Pinirita. Kainin mo.
Kainin ko?
Kainin mo.
Okay lang?
Sige.
Hindi nga. <laughs> Sure kayo, kainin ko to.
Oo.
Wow. Salamat po, Nay.
Isa man lang. Isa man lang kasama.
Oo. Naputol eh. Paano yun? May bawas yung ano yan.
Oo.
Yung bayad niyan.
Balik mo.
So,
70 lang ang okay.
70. Sige pa. Malayo kasi yung ano ko eh. Oo. Saka marami din akong bitbit.
Ah, ay,
Paano yun? Wala may katulong kayo magbitbit? Mag ano? Tulungan ko kayo, Nay.
sige, ay, dalhin ko na lang doon.
May tricycle pumunta dito sa inyo?
Hmm?
May tricycle na susundo?
Oo.
Ah.
Malong ito, maubos naman ito. Ilan yung piraso yung kunin mo?
Hmm. Ngayon, tinanong ko lang.
Ah,
Oo.
ay, Nagawa na.
Ito, binigyan nyo na nga ako. Hindi pa ako nanghihingi, binigyan nyo na ako eh.
Ah, hindi. Pasalamat ko na lang senyorita.
Oo.
Ito yung natawag ko.
Wala kasi akong makausap na eh.
Ah,
Mainit kasi kanina, kaya siguro kayo umalis.
oo. Kaya nga naghatid ako doon sa may munisipyo doon.
Oo. Ilang taon kayo, Nay?
At 187 ako, sir.
87?
Oo.
Lalakas niyo pa.
Kaya kasi marami nang parang na-stroke yung una ko.
Na-stroke yan?
Oo, ako na-stroke.
Hindi.
Kabila ko katawan ngayon para naman manhid.
Pero okay naman, kaya-kaya niyo pa rin kumilos.
Ay, yeah, kaya nga eh, kaya kaya ko eh, dahil sa anak ko na siya naman daw na-stroke ngayon.
Ay, wow.
Oo, hindi makabangon yung anak ko lalaki, panganay, ay walang asawa.
Oo. Hindi, yung asawa niyo po, anong trabaho?
Patay na, patay.
Wala na, patay na.
Oo.
So, matagal niyo nang ginagawa ito, nagtitinda ng saging?
Ay, iyon ang gawa ko hanggang makakita ako ng trabaho para may bili ng bigas.
Bigas.
Oo, sa ulam.
Okay.
Ay, minsan dito ko
So, dito niyo lang kinukuha yung mga ano, yung pagkain niyo ng bigas.
Ha? Oo, oo.
Pambili niyo ng mga pagkain niyo.
Oo. Sa una, magtinda ako rito, sir.
Oo.
Mayroong awa naman sa akin. Nabigyan na lang ako ng pambili ng bigas. Yung ano,
Sige na, kasi, asan yung tricycle?
ah, wala ba?
Wala pa.
Gapunta ako doon sa suki ko doon, no? Gatid ako sa may galuto na ano, mga siupaw.
Apo.
At hatiran ko ng saging.
Tubig, gusto niyo tubig? O juice?
Mayroon ako, oh.
Meron kayo, okay.
Binabigyan ako rito.
Ayaw niyo naman kumain.
Binigyan naman ako pagkain kanina ng mga customer.
Ah, binigyan po kayo.
Oo, ito.
Eh, paano may ako, may bibigay din?
Ah,
Okay lang sa inyo. Para yung ibebenta, ano, yung mapagbentahan nyo dito, kahit pa paano, makatulong din pambili ng bigas nyo.
sige. Mm.
Ha?
Opo.
Kumbaga, bayad ko dun sa binigay nyo sa akin na ano, saging. Siguro, makakatulong din sa inyo to ay. Ha?
Isa man lang eh. Dagdagan mo kung gusto mo.
Hindi na, okay lang po yan, Nay.
Mayroong ano, yung ito ang senyorita.
Ito, 1, 2, 3.
Oh.
Kahit pa paano makatulong sa inyo, pambili nyo ng bigas.
Ay, kumuha ka ng saging.
Hindi na, hindi na.
Ayun, oh.
Hindi na.
Ay, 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 kumuha ka.
Isang piraso lang. Isang piraso lang. <laughs> Asan yung naputol?
Ito saan dyan? Saan na napatulan? Ito, oh.
Ito sa kulano.
Saan? Yan, puro isa, isa.
Sige.
Isa lang.
Dalhin mo na lang yun, oh.
Hindi, hindi yan, Nay.
Ay.
Hindi na. Hindi na, hindi na po.
Ano ah? Hindi ka naman eh. Hindi ka mag...
O, dagdagan ko pa yan.
Sige, ayan. Sige.
Oo, ah.
Baka na yun.
Ayan.
Ay, dagdagan mo ng saging.
Yan. O, pambili nyo ng bigas na sa pang ano nyo, ha?
Oh. Ay, kung ano ka ng cash, dagdagan mo ng saging.
Ayan. Sa inyo na yan.
Yun, dalhin mo na lang.
Kunin, akin na to.
Oo.
Iuwi ko na to.
Dagdagan mo na. Gusto mo pa.
<laughs> Sige, sige, Nay. Okay na yan.
Ay, oo.
Okay na ito.
Oo, oo, sige, sir.
Salamat po. Ayan. So, bili nyo na lang ano para.
Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo.
Sige po. Sige po.
Oo, oo.
God bless, Nay.
Oo, sige.
Ay, tulungan ko na kayo.
Palagi ako dito kasi, sir.
Ah.
Sige, ano ako na lang.
Hindi, kasi mahirapan kayo yumuko.
Yung tira ko na lang doon ay uwi ako ay baka may.
Ito, plastic natin.
Oo. Yan. Salamat. Salamat. Masyadong matigas. Kamay ko.
Ah.
Parang ako man Oo.
Dito para ano, balanse.
Oo, libag-libag ko na lang.
Okay na yan.
Wala naman basura yun.
Ay, wala na laman yan. Ito yung tubig dito. Saan kayo hatid?
Eh, ay, dito ako, sir. Sige, mag-ano ka, sir. Saan pupunta?
So, akin to na, Nay.
Eh, dagdagan mo. Dagdagan, oo, sige.
Hindi, wag na po. Okay na po ito, Nay.
Ay, madagdagan ko sa'yo ng saging eh.
<laughs> Okay na to, mother. Sa susunod ulit.
Sige, sir.
Ha, sa susunod ulit.
Salamat.
Kasi minsan lang ako makapunta rito eh.
Oo. Eh, lagi ako dito katinda.
Oo.
Yung una, doon ako katinda sa may Natal. May Natal yung banda.
Ah.
Inubos mo?
Ito lang na.
Oo, kaunti nga niya, anak ito, marami pa.
Tapos, binigyan ko na lang sila ng pambili ng bigas ko.
Ito, ma'am.
Layo mo lang ya.
Ay, okay, salamat. Hindi, ikaw sa akin. Ay.